Grabe na talaga guys ang itinaas ng presyo ng mga bilihin dito sa Japan. Ipapakita ko sa inyo ngayon dahil pupunta nga kami ngayon dito sa Costco. Pagpasok nga namin guys dito sa loob, eh nakita kagad ni ate itong maleta. Balak niya kasing bumili kaso parang lugi sa isang maleta ay isang lapad mahigit na nga agad. Kaya kami pumunta dito guys sa Costco ay para bumili ng cake sa aming isang kaibigang Oson na magdadaos nga ng birthday at talaga nga namang nag-cost cutting na rin pati sa cake dito sa Costco. Siguro napansin nila nakakaunti nga ang nabili ng cake na malalaki kasi nga naman three thousand mahigit tapos sobrang laki pa. Kaya ngayon pagdating namin half na lang yung cake dito sa Costco. Para nga sa aming mamimili dito ay talagang mas affordable na nga tong ginawa nila na half na nga lang yung cake at one thousand three hundred eighty na nga lang ito. Magpi-pre-taste pa nga sana kami dito nitong tinapay kaso wala pang nakaredy kaya umalis na lamang kami ni ate. Ito nga pala yung ilan na pwede nyong mabili dito sa Costco Maebashi kaso tingin-tingin lamang kami kasi nga mamahal. Cake nga lamang sana ang bibilhin namin kaso pagdaan namin dito aba ay medyo mura-mura nga itong kulay brown na itlog, four hundred yen nga lamang, eh dalawang packs na kaya medyo makakatipid kaya kumuha na lang din kami. May apple cider nga pala ngayon dito sa Costco Maebashi pero hindi nga namin mabibili kasi ang dami, tatluhan. Ito naman ang iba pang mabibili ninyo dito sa Costco kaya talaga nga namang mapapabudol din kayo kahit tumaas na talaga yung mga presyo dito. Ito yung bigas ko dati na binibili, dati ay three thousand plus or four thousand lang yan. Ngayon six thousand na kagad kaya hindi na ako makabili ng bigas dito sa Costco. Grabe talaga guys yung itinaas ng mga presyo dito sa Costco. Talaga nga namang mapapatulala ka na lamang eh kung kaya mo pa bang bilihin. Dito naman kumuha si ate nitong lotion, at least daw ito ay pangmatagalan na. Tapos si ate naman kumuha ng sunblock at dito nga ay medyo sale or mas mura nga dito kaysa sa mga ibang bilihan. Four items lang yung binili namin at umabot ito ng four thousand plus. Meron na nga rin palang gas station itong Costco Maebashi. Mas makakamura ka siguro kapag dito ka magpapagas tapos member ka ng Costco, yung mga points mo pwede mong gamitin dito. Dati pag pumupunta kami ng Costco, mga nasa isang lapad yung aming nagagastos pero ngayon talagang hindi na kami nakakabili ng ganong kadami. Talagang nagtitipid na kami. Kung ano lang yung kailangan ay siya lang yung bibilhin namin. Hanggang dito na lang muna.